So, ito, baboy yan. Okay? Sipi mo na lang baboy yan. Ito naman, pana. Okay? Two moves. Makakaiwas yung baboy dun sa pana. Pag nagawa mo yan, meron kang isang libo. Two moves. Two moves lang. Move two sticks para makaiwas yung baboy at hindi matamaan nung pana. Pero pare siya baboy lang lamang to. Oo, oh, baboy pa rin yan. Pana pa rin ito. Two moves lang. Makakaiwas yan, hindi siya matatamaan nung pana. Dapat pana pa rin yan ha, tapos uh, baboy pa rin to. Okay? Two moves lang. <laughs> bawal magdagdag, bawal mamutol. Magmove lang ng dalawa. Makakaiwas na. yang baboy. Ah, <laughs> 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 oh, tingin nga. <laughs>

Dapat baboy pa rin at pana pa rin yan. <laughs> sige! <laughs> Para sa isang libo yan, no? Para sa isang libo. Okay, one. Saan nyo lalagay yan? Oops! Oh, sige. One. <laughs> isa pa. Mag-move pa kayo isa. May buntok. Oops! Oh. Okay. Okay. Tumobs yun, pero hindi na yung baboy. Alam mo po, boy. Hindi na siya baboy. O, oh, balik, ulit, ulit. Makakaiwas yan, yung baboy, ito, moves. <laughs> Sige, tulungan nyo. Pwede nyo tulungan yan. O, oh, try nyo lang. Okay. One, two, Naging tao hindi Dapat ano pa rin at Paano pa rin yan? Paano pa rin yon Ginawa mong tao. Ginawa mong stickman. Ano? Oops, one. Two. Wala. Naging naging wayan yan. pa Hindi ah, dapat paano pa rin. Ganun pa rin tsura niya. Mabahin mo yung tuntun. <laughs> Ganun pa rin. Panabain mo. Hindi nyo. Tani, Shanlibo. Shanlibo. Panapaganta yun, Tad. Panabain mo. An? Nandangin ko sa dulo. Ah, paano ito? Kaligtas na. Oh! Oo! Makaligtas, An! Dapat ma Panabain. makakaligtas nga siya. Panabain. Panabain. yung pana. Ito yung baboy. Pinana siya. dapat uh, makaligtas mo yung baboy. Magmove ka ng dalawa para mailigtas Panabain. mo yung baboy. yung wine hindi na. Ano ata na mo? Ano? Pero para ba makaligtas no Makaligtas ay baboy ni may ito. Ayun, lang lang yan, yan. <laughs> Ano? Nakalakas <laughs> ba? Sige, try and try. Hindi <laughs> Kasi kapag hindi siya nakaiwas, automatic malilit yun yan. Oo. Kaya dapat iligtas niyo yung baboy. Nalip <laughs> pa <laughs> ano? Kaya? Eh, kaya niyo yun. Madali lang yan eh. Okay. Atay <laughs> okay. Oh, yan. Pang para, pang birthday kayo. Sige. Pang mga inasal na yan. <laughs> Sige, trial lang. Try and try. <laughs> Sige. Hala. Ikit mo na mabo. Ikit. Ano? Pana! yan, yan di ba? Uh -huh. Ano niya maiiwas yan para hindi siya matamaan? Kasi no iiwas niya, diba, uh -huh. di ba paano lalaman? Di pa naman. Oh, bala kayo kung paano ma paano nyo magagawang mailigtas yung baboy sa pana. <laughs> uh -huh. oh, sige. Oh, so lapad, ah, sige. Alam ko na ba ta? one. Ah. Oh. Uh, mali, hindi na. Uh, dapat kanon Oh, unti-unti na. <laughs> <laughs> Ayun, <laughs> <-isip> sila. <laughs> Ito yung ulo to. <laughs> <po> oh. <laughs> oh. Di Binibigyan nila nang shield yung baboy. <laughs>

Wala. <laughs> Pares lang yan. <susukain> Pero dapat ah. ha. Pana pa rin yan. Tapos baka buhay pa rin. Pero nga eh. Sige. Okay. Ito, hindi, hindi, hindi. One. <laughs> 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 hindi ha. Dalawa ah. ay, Dalaw lang yung mom nyo. Dalawang stick lang. Dalawang ah. stick lang. <laughs> One tanto mo dyan. Ito rin nga. Pagsabayin. <laughs> hindi ha. Dalawang ka na ano lang. Dalawang, dalawang posporo ah. lang. Hindi daw. Hindi daw.

Mali. Oo. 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 Mali. Mali. Tatlo yung minove mo doon. <laughs> Namove doon. Namove yan. Ay, ay. Ay, ay. anak na ako. Oo. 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 Hindi na yung pana. Sinira mo yung pana. Baka <laughs> dapat nga pana pa rin yan. Ano, share na. Okay

<laughs> ano? Ay na. Oh. Ang mga Oo Pa na. O, di na tama na siya. <laughs> okay, so yan. Mukhang hindi na na tama Ayan. Okay, sipapakita na natin. Wala silang... <laughs> 1,000 Okay, so ganito lang Ayos yung muna natin ah Ayos yung mabuti para makita natin Okay So yan, pana Tapos yung baboy nakatayo yan, di ba? Siyempre para hindi matama yan ang pana 1 2 oh. Nadapa yung baboy Wala naman sinabi Oh, oh Kanina nakatayo siya. Ngayon <laughs> nakadapa kaya hindi na siya matatamaan. Pis, sa Easy 1000. <tipa>, oh. Uh, oh. Oh. <laughs> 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 oh, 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 Ano? Diba? oh, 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 ba oh, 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 oh,